So, yan mga langga, oh. Naghiga na naman ang aking anak dyan. Yung ulo niya, ang dami ng pasa. Oh, yan. Ano ka ba? Dito na, stand up ka na. Anong gusto? Ha? Anong gusto ng baby ko? Ganito to siya mga langga pag ano. Mabait siya. Pero pag tinupak siya, pag galit siya, galit talaga siya. Ay kahit anong gawin ko rito eh. Ito yung anak ko na napakahirap alagaan. Maraming nag-advise na kailangan daw siyang ipa-check up kasi nga yung ulo niya, tinan mo. Di na nga masyadong inuuntog. Pero kahapon, untog siya ng untog ng ulo niya. Kasi pag busy ako, katulad niya, pag nagtutupi ako, naglalaba, pag naboring siya, inuuntog niya yung sarili niya sa pader, sa bakal, kung saan, kahit saan. Ito yung problema nito. Ba't mo naman inuuntog kasi yung ulo mo? Ano bang problema mo, anak? What's your problem? Oh, diba? So, marami ding nagsabi sa akin na nakuha daw yan sa pagbubuntis, yung stress ka. Oo, minsan. Di mo naman talaga naiiwasan na hindi ka ma-stress, no? Eh, lalo na may alaga pa akong anak na isa. Binubuntis ko to, yung isa kong anak na panganay. Siguro 2 years old pa lang. Or 3, mga ganun. So, maliit pa. Tapos kinakarga ko pa ito. Oh. Pero yung pinanganak ko to, mga langga, no? Sa tingin ko, mas matured pa nga to dun sa kuya niya eh. Pero nagdalawang taon siya, nagsisimula na siyang inuuntog yung ulo niya. Gawa, dahil din siguro sa ano, nasa loob lang siya ng kwarto. Hindi ko rin siya pinapalabas kasi pandemic nga yun eh. Noong time na yun, mga ano yun, March. Kasi pinanganak ko siya March 19. O nag-start yun nung lumaki siya. Hanggang na 3 years old siya, sa kwarto lang siya. Hindi siya lumalabas. Ah, lumalabas naman siya dito sa gilid lang namin. Pero yung mamasyal-masyal, hindi. Tapos naka-ano to siya, na mapasyal-pasyal na mga 4 na taon. Kaya ito na nga siya, oh. Lagi niya inuuntog yung ulo niya, mga langga. Kaya alam niyo ba, na-stress kaya ako kung anong dapat gawin ko dyan. Tapos pinag-school ko siya. Pinag-aral ko siya doon sa ano, sa public school lang, sa yung kinder, daycare. Daycare pala, pinag-daycare ko siya. Naku, nagwawala siya. Ayaw ng maraming tao. At saka ayaw niya ng maingay. Ayaw ng maingay. Gusto niya ganito lang siya, oh. Oh, pero hindi pa siya gaanong nagsasalita. Yung clear talaga.
Owie, owie.
Pakinggan niyo. Ganun lang siya. Mama, say mama. Wala siyang ate.